Yo, what's up? No? So, ano tayo ngayon? Usapang tambay kasi nanonood ako ng ano, napanood ko lang to kay Cong T V.
Sa oras mo, sa araw mo, hindi lang yung, yung kinakareer natin yung pagtambay. Kasi mahirap talaga yung pagtambay.
Usapang Tambay. Na-inspire lang ako kasi twenty-eight years old siya rito eh. Ito yung panahon na nagda-doubt siya. Siguro, hindi, hindi ko na alam kung ano yung naisip niya rito, pero para sa akin, ito yung mga panahon na parang ito yung na-experience ko ngayon na nagda-doubt ka sa future mo kung ano mangyayari kasi nag-resign ka sa trabaho, tapos ayaw mo na magtrabaho, pero passionate ka. Pero tambay ka ngayon kasi wala pang kinikita yung passion mo, parang ganun. So, meron akong, meron din akong mga idea dyan to sa ganyan kasi naranasan ko rin yun eh. Eh, alam niyo naman si Cong T V, napaka-successful niya na. Millionaire, di ba? Eh ako, parang <clears throat> wala pang nangyayari. Tagal ko nang, tagal ko nang ginagawa tong music, busking. two thousand eighteen ako nagsimula eh. Tapos parang wala pa rin nangyayari. Kasi syempre tumigil ka, boy. Tumigil ako eh. Ah, tsaka hindi naman ako masyadong masipag eh. Hindi ako nagpo-promote ng sarili ko para kunin ako sa mga gig. Hindi ako magaling makisama. Eh, hindi, hindi ko pa binubuhos yung lahat. Pero nag-aalala ako, bakit di ako successful? Pero di ko pa naman binibigay lahat, di ba? Hindi maganda mindset yun, boy. Kaya, ano ba? Ayun, so, ah, para to sa future na ako, kung mapapanood mo to na kung successful ka na dyan. Pero kung di man, ayos lang din. Meron pang forty hanggang sixty, pwede ba yan? <laughs> Pero to para sa forty years old self ko. Kung maging successful ka man sa ginagawa mo ngayon. Ito, ito, nandito ako sa state na existential crisis na ang bilis ng panahon kasi kaka, ang alam ko two thousand twenty, two thousand nineteen pa lang eh. Tapos biglang nag-pandemic, tapos biglang two thousand twenty-four na. Parang, parang nanaginip lang ako eh. Parang itong, ito ba, two thousand nineteen. Tapos ito yung two thousand twenty-four. Parang bigla na siya naglaho eh. Kasi naalala ko, nung two thousand twenty, January, naalala, alalang alala ko yan. Ang dami kong pera niyan eh, kasi <laughs> ang negosyo ko dati, busking speaker pa rin, kaso yung maliit na ano, yung mga nakabili sa akin, alam to, yung Shure, Shure na peke yun, hindi yun talaga Shure, pero tinatak sa kanya Shure. B K, B K something, basta yun ko, two zero five ata yun, tapos yun yung binibenta ko. Eh, naubos ko lahat nung paninda ko sa supplier. Yung supplier, wala na siya maibenta sa akin kasi naubos ko na lahat. Ako lang yung bumibili ng item na yun kasi gin-, ang minarket ko nun para sa mga buskers yun. Eh, wala na akong, wala na akong supplier na nasa akin yung puhunan ko. Kaya bumili ako ng mga libro nun. Nandito yung mga libro, hindi ko pa nababasa kasi wala akong bookshelf.
Ah, tsaka hindi ako masyado nagbabasa ngayon, puro ako internet. Pero itong sisimulan kong basahin to hanggang December para may mangyari naman sa buhay ko. So, ayun. Yung pera ako, tas bumili ako ng bookshelf sa Puregold, naalala ko. Yung parang yung, yung bagong simula, January eh. Bagong simula, bagong pag-asa. Tas excited na excited ako, passionate ako. Ganun ako dati eh. Tas biglang, nag, biglang nagtala. Sumikat yung tala ni Sarah Geronimo, tas pumutok yung bulkan, tas biglang nag-pandemic na. Hanggang sa parang unti-unti akong naglaylo, nabawasan yung apoy, yung passionate. Tas hanggang ngayon, yung, yung kung ano yung sarili ko dati, hindi pa, hindi ko pa siya mababalik ngayon, o hindi ko alam kung nag-iba na yung personality ko. Basta hindi na ako ganun ka-passionate eh. Ano lang ako eh, parang naging ano ako eh, dati kasi ma- maingay ako eh. Introvert ako, pero nagsasalita ako ng may conviction. Pero ngayon, parang naging ano na ako eh, cold-hearted, mysterious introvert. Parang naging gano'n na ako ngayon eh. Pero may ego pa rin ako, kaya hindi ako magaling makisama. So, yun. Ang ginagawa ko tong video na to para ma-record yung nangyayaring existential crisis sa mga tulad ko na twenty-eight na parang wala pa rin nangyayari sa buhay mo. Parang gano'n. So, ayun, no. Diba? Parang tingin ko sa akin, tambay ako ngayon eh. Pero hindi naman totally tambay na wala kang pinagkakaperahan kasi meron akong pinagkakaperahan kaso ang tagal dumating. Kaya ano kasi yun eh, orderin mo. <clears throat> Dada-, dadaan pa ng barko, one month yun. Nandun yung puhunan ko. So ngayon wala akong ginagawa. Eh, binenta ko rin yung basking speaker ko kasi yung personal na ginagamit ko, yung Cube Street, binenta ko kasi wala masyadong gig. Wala naman naghahanap sa akin masyado. Tsaka naubos yung pera ko kaka-record. So wala akong puhunan ngayon. Binenta ko muna yung speaker ko para magkaroon ako ng panegosyo. So ngayon, wala akong kahit ano. Wala akong ginagawa ngayon. Kaya pag wala akong ginagawa, dun papasok yung mga tanong eh. Yung mga, anong gagawin ko sa future ko? Ano ba yan? Hindi ko ba babalik sa pagtatrabaho? Ang ganyan. Eh, kaya bibigyan ko yung, bibigyan ko yung sarili ko ng hanggang forty, extend natin kasi ang usapan namin ng sarili ko hanggang thirty lang. Tigil ka na sa music shit. Dito ka na sa seryosong bagay, magtatrabaho ka ganyan. On, music on the side pero hindi mo siya ano, yung parang wala kang free time. I mean, puro free time ka lang, hindi, hindi na siya ganun, yung parang meron ka nang ginagawa ng eight to five, ganun. Pero bibigyan ko yung sarili ko ng hanggang forty years old. Music, negosyo, pop-up business.
Uh, recording, FILSCAP. Ay, bibigyan ko yung sarili ko hanggang forty. Pag wala talaga nangyari, wala talaga nangyari. Balik ka na sa <laughs> trabaho ka na ulit. Pero, eh, ano pa natin, extend pa natin kasi usapan namin ng sarili ko hanggang thirty lang eh. Extend pa natin. Yun lang guys, no? Ano pa? Kaya isip mo na ako ng mga sasabihin. Pero ito muna ngayon.